Charang! Magkano na yung pagpapabraces ngayong 2023? So marami pa rin nagtatanong sa akin kung magkano na raw. So since nakapag-fifth adjustment ako, nagtanong ako. So sa video na to, yun ang pag-uusapan natin. So hi guys! For today's vlog. So marami pa rin kasi sa akin nagtatanong kung magkano daw yung pagpapabraces. Magkano nga ba? <laughs> Ulit-ulit lang. Ulit-ulit na lang ako sa vlog ko na to. Ang dami kasi nagtatanong sa akin. Hindi nila napapanood ng full yung video ko. So ngayon, ulitin ko na naman, di ba? So ayun, sa mga nagtatanong, nakapagpa-fifth adjustment na ako. So ayun, isi-share ko na lang sa inyo kung ano yung mga nai-experience ko pag may braces, okay?
Wow!
So, sa mga curious at sa mga gusto magpagawa nito, gusto malaman kung ano yung feeling or kung gusto malaman kung magkano yung pagpapakabit ng braces, sasabihin ko sa video na to, okay? So, ayan, mag-uusap tayo. <laughs> So, ayan, close up ko na talaga. Nahirapan ako na sa una kong pwesto. So, ayan, close up ko na yung mukha kong <laughs> siopaw. <laughs> So, ayan, okay. Magkano nga bang pagpapabraces? Nagtanong ako doon sa clinic na pinagpapagawan ko ng braces ko, kung magkano na yung pagpapagawa ng braces ulit. Kasi last time kasi pinakabit ko to, 2022. Okay? 2022 pa, pinagawa ko to is August 2022. August, September, October, November, December, January. 6 months na. 6 months na yung braces ko sa ngipin ko, okay? 6 months na rin ako nagtitiis sa sakit nito. So, ayan. So, pag-usapan natin yung magkano nga ba yung pagpapabraces ngayon. Ngayon, 2023. Kung magkano na ang pagpapalagay ng braces ngayon. So far, wala naman daw nagbago. Ganun pa rin. Yung metal na traditional braces is 40,000. <laughs> O, di ba? 40,000. And yung ceramic is nasa 70,000. Yan. Yan. Nasa 70,000 sa kanila yung ceramic. Pag sinabi kasi ceramic, mahal daw yung mga materials noon. Kaya, yun yung mahal. So, yung, syempre, yung pinakabit ko lang talaga is yung afford, yung ano lang, metal. Yun lang. Yung traditional <laughs> lang. So, ayun. Okay. Tapos, sa mga nagtatanong, magkano ba yung down payment doon sa first lagay ng braces, okay? So, ang first, actually magda-down ka ng 5,000 doon sa clinic. Pero sa ibang clinic na pinagtanungan ko, bago ako nagpalagay nito before, magda-down ka ng 10,000 sa iba. Pero doon sa clinic na pinagawan ko, doon sa klinika, ngipinista, yan, ngipinista, doon sa dental na pinagpapagawan ko nito is 5,000 lang yung down payment sa kanila, guys. So, medyo affordable, but 5,000, iba yun ha. Buong baksakan yun, 5,000, okay? Maliwanag. And then, mabait yung doktora na gumawa sa akin kasi nag-down ako ng 5,000. Kinabitan niya na agad ako ng braces. Pero yung time na gusto ko magpakabit ng braces, kasi nga ang purpose ko talaga is palabasin yung sungki ko. Ito. Nakatago to dati guys. So ngayon, medyo nakikita niya. Ayan na. Nakikita na siya, di ba? <laughs> Nakakatuwa. <laughs> So ayan. Sabi ni doktora, lalagyan kita ngayon. Yung halimbawa, nag-down ako ngayon, lalagyan daw ako niya. Pero yung deal niya is hindi pa mahigpit yung wire. Lalagyan niya lang ako para lang ma-feel ko kung ano yung feeling na may braces. So, ganun pala yun guys. <laughs> Di ba? Ganun pala yun, okay? So, ang unang lagay pala is parang experience mo lang muna na kung ano yung feeling kasi, ano, hindi pwedeng biglain daw yung ngipin. So, dahan-dahan. So, ayun nga, yung unang ginawa niyan, pero in fairness ha, kahit parang training lang muna yung first month is talagang mararamdaman mo na yung sakit. Makakaramdam ka na ng sakit, promise. So, ayun. Okay? And then, mga after 1 month, adjustment. After 1 month adjustment, wait lang, may hindi pa ako nasasabi. So, bago yung 5,000 pala na down payment, hindi ito makakalimutan. Kailangan pala i-x-ray yung ngipin mo. X-rayin muna yung ngipin mo. Well, dun kasi sa dental na pinagawan ko, ang una lang in-x-ray nila, itong front ko, kasi ito, naka-root canal. Tiningnan nila kung talaga naka-root canal. Sad to say, isa lang yung naka-root canal. Pero alam ko, dun sa dental na pinagpagawan ko, pina-root canal ko to dalawa. Pero sabi nila na-scam daw ako. <laughs> Char! Kasi nga, in x-ray, nakita sa x-ray, isa lang yung naka-root canal. Kasi, pag naka-root canal kasi, yung result sa x-ray is parang may guhit na na white. Eh, ang nangyari, isa lang yung may guhit, pero alam ko dalawa. Pero sabi nila, obserbahan na lang na daw namin kung sasakit. Kung sasakit daw, kailangan daw i-root canal ulit. Pero so far, awa ng Diyos, hindi naman sumasakit. 12 years ago na to guys, na root canal sa ngipin ko. Kaya medyo yellowish yung ngipin ko sa front kasi yun daw talaga yung cause nun, na nag-yellowish talaga pag na-root canal na. So, well, anyway guys, yun na. Back to topic tayo, okay? So, lubos-lubusin ko na to. <laughs> Habang nakakapagsalita ako ng malaya ngayon for today's video, okay? So, ayun. And magda-down ka pala ng 5,000 and i-x-rayin muna yung ngipin mo bago nila totally i-adjust yung ngipin mo. So, sa first month, training nga, yun nasabi ko nung kanina, na magte-training ka muna and then after nun, kailangan mo na ipa-x-ray yung ngipin mo. Tapos, pag na-x-ray na nila yung ngipin mo, makikita na nila yung itsura ng mga ugat-ugat ng ngipin mo at sa posisyon ng mga ngipin mo. So, doon na lang sila magbe-base kung paanong adjustment yung gagawin. So, yun, doon. Ang bayad pala ng x-ray, guys, iba. Iba din yung bayad ng x-ray. Kasi ang bayad ng x-ray is 1,000 din. So, 5,000 plus 1K, 6,000. Plus pasta-pasta sa mga sira-sira. Iba din ang bayad doon, guys. O, di ba? Ang daming gastos. So, kung gusto mo talaga gandahin yung ngipin mo, magpaganda ng ngipin mo, talagang magastos. Talagang pag-iipunan mo. So, yun. And after nun, kasi yung ngipin ko, bago ako nagpa-check up, bago ako nagpakabit ng braces ko, pinapasta ko muna syempre yung mga sira-sira dyan, mga anik-anik. Kailangan kasi mapastahan. Kasi para daw hindi makontaminate ng wire na nilagay, gano'n-ganon. May gano'n sila na explanation na sinasabi para hindi daw sumakit ng todo, ganon. Kaya, kailangan mo talaga ipapasta. So, magkano yung papasta? 500. O, di ba? 500 din. <laughs> Kung may tatlo kang pasta, di 1,500 din. <laughs> Plus pa yung sa ano, 5,000 na ida-down nila. So, di ba? Kaya, ang pagpapabraces, kailangan mo talaga mag-ipon ng pera. So, kaya medyo late na rin ako nakapagpalagay nito kasi parang kumbaga, hindi pa afford, di ba? Tsaka parang binaliwala ko muna na magpalagay nito kasi syempre, unahin muna natin yung mga needs, o di ba? And that time kasi ako pa lang yung tatrabaho sa pamilya namin, so parang storytelling na no. <laughs> Pero ngayon kasi medyo nakakaluwag-luwag na kasi yung mga kapatid ko may trabaho na, o di ba? Chor. <laughs> Time to give chance yourself daw, sabi. And ang bracket pala. Ayan, itong bracket na to. Pag natanggalan niya ng isang bracket, 300 ang bayad. 300 to 400. 300 to 400 to 500 yung maximum yung bayad. So, yun. Yun ang totoo. Kaya, kailangan mo talaga mag-ingat. Kung may braces ka, talagang mag-iingat ka na hindi matatanggalan. Kasi paano pag ang budget mo 1,000 lang sa 1 month? O, di ba? 1,000 lang, tapos matanggalan ka pa, o di, nga nga. <laughs> Additional. So, ayan. So, sa mga nagpaplano magpa-braces, kaya nyo yan, ipunan nyo lang. Pag-ipunan nyo lang and magaan na rin naman sa monthly. Kailangan mo lang talaga mag-save ng 1,000 o 1,500 for ano na, for adjustment na and tapos, syempre, pamasahe, papunta doon, kailangan mo, di ba? Syempre, ganun. And, minsan kasi, may mga iba pang gastusin na mga nakikita sa ngipin mo, and then, ganun-ganun. So, yun. Kailangan mo talaga mag-save ng pera para sa pagpapaayos ng ngipin mo. So, so far, natuwa naman ako sa ngipin ko ngayon. <laughs> Char!
Wow!
As tuwang-tuwa ako kasi dati, yung sungki ko na yan, ayan, kung nakikita nyo, ayan. Ayan.
So kung may nakakapansin pala dito sa kulay, ayan, sa kulay blue na nilagay ni doktora, ano yan, parang, para lang tumaas yung pagkagat ko, and then maano yung, tumaas yung dito ko, para lumabas pa talaga, magkaroon pa ng labasan yung sungki ko. Kasi yun yung purpose ko, kaya ako nagpa-braces, para ilabas yung sungki kong nakatago. Char. Ayan, so far, nakikita ko na siya, and natuwa na si doktora, panglimang adjustment ko na. Sabi ni doktora, wow guys, very good. <laughs> Char. Very good kasi lumabas na siya. May improvement na nangyayari sa aking ngipin. So, hoping na sana hindi na magtagal kasi iba talaga yung feeling pag may braces.
Wow!
Hindi ka makakakain ng maayos. Alam mo yun, na parang gustuhin mo man ngumata ng ngumata ng mga mani, mga ganun. Hindi ka talaga makakakain ng ganun. So itiis-tiis ka talaga. So, tama na, ang haba na ng chika ko. Ayun lang. Tama na. Tama na guys, okay? Yun lang. So, sabi ko naman na lahat. Okay, magbababay na ako. Okay. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!